Hi guys, uh, magandang araw sa inyong lahat. O gabi man nyo to mapanood tong video na to. Magandang magandang araw sa inyo o gabi. Thank you. Dito na naman tayo uli guys sa panibagong reaction gagawin natin. At ang reaction natin ngayon guys, bago tayo magsimula, shout out muna sa lahat ng mga supporters ko dyan. Thank you, thank you so much sa walang sawa yung pag-support sa akin. Uh, thanks kay uh, Emily Lakilak na lagi nakasupport sa akin. At kay Ma'am Tess. Uh, maraming maraming salamat Ma'am Tess dyan sa U S. Yun. At kay Ate Jo, yan. Kay Ma'am Lara, yan po sa Belgium. Thank you, thank you so much sa wala niyo sa pagsuporta. At shout out din kay Henry Ghost T V, um, Eli Direct. Uh, support natin yan guys. Pati si ano, si Sarge Go zero four. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At si Johnski T V, support din natin yan guys. So meron lang tayong i-react ngayon guys na tao na para manibago, panibago na naman tong <laughs> reaction gagawin natin. No? <laughs> Meron tayong i-react ngayon guys. Walang iba kundi si Maskara pa rin. <laughs> Lagi na lang siya, no? Nauumay na ba kayo? <laughs> Lagi na lang siya i-react natin. Ah, sige, susunod. Iba naman. Ang re-react lang natin ngayon guys, uh, i-react natin yung katalinuhan niya ba? Kasi nga, ika nga sabi ni Sir Rave, sobrang talino ang tao na to. Sa sobrang talino ang tao na to, nakakalimutan yung respeto sa kapwa-tao. Nakakalimutan din niya yung ano, uh, basta, marami siya makakalimutan, pero matalino siya. Oo, matalino siya guys. Tingnan nyo, pa, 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 paparinig ko sa iyo yung uh, sabi ni, tawag ng, sabi ni Sir Rave sa atin. Tingnan mo.
Kasi si Bungo kahit ganoon, matalino si Bungo eh.
Mm.
Matalino. Sa sobrang talino ni Bungo, nakalimutan na niya yung salitang respeto dun sa iba. In fact, kahit ako, binastos ni Bungo dahil ano, nagalit ka ba sa akin, Bungo? Pare, tinuring kitang kaibigan pare, kilala mo ako.
Uh. Kaya ito si Sir Rave, ano to, um, kaibigan to sila, nakakasalamuhan niya to nung araw, no? Talagang napansin ni Sir Rave na itong si Maskara ay talagang napaka mautak. Mautak. Sa ibang term, genius ba? Oo. Bihira lang tayo dito sa mundong to guys, bihira lang ta bihira lang ang tao na mayroong ganitong talento. Pero namang mga mautak, pero yung iba, mautak sa mautak. Oo. Meron din iba, mautak, right? Mm, tama lang. Meron din mautak na Bright siya sa lahat ng mga bobo. Pwede bang gano'n? <laughs> Pwede rin siyang bright siya, bright sa mga bright, pero bobo siya sa lahat ng mga bright. Nag-guess yun? Parang nalito ako nun ah. <laughs> Anak ng kamatis na may bawang talaga oh. Kamote. Yan guys. Yung panonoodin natin ngayon guys, no, sa sobrang katalinuhan nito ni uh, Maskara. Ah, credit lang to, disclaimer to sa mga haters ko dyan, no? At kay at sa tao na to. Hindi ito sa akin video. Okay? Hindi ito sa akin video. Video mo to. Oo. Kaya lang, nung in-upload niya to guys, itong video na to, napagtanto ata niya na meron siyang foul ba? Meron siyang nalabag na parang mali ata. Ang akala niya, kasi matalino siya eh, ang akala niya, hindi ko na-save. Eh, na-save ko ngayon. Tapos, huli na nang na-delete niya. Kaya ganun ang nangyari. Matalino siya pero ubob siya sa lahat ng matalino. Di ba? Ako wala man akong katalinuhan guys. Wala ako niyan. Ano lang yan, na yung sa akin, ano lang yan. Para bang ano ba? Kumbaga sa ano, grenade one lang ba? Grenade one. Sa Bisaya pa. <laughs> Kaya lang nasave ko yung foul niya. Oh. At hindi lang ako guys, dami nakasave. Pati si Bims T V, Kuya Red. Mm. Pero nanahimik lang siya. Ito, anuhin ko lang to. Isa to sa part na video niya. Kasi bintang siya ng bintang sa amin na Mike. No? Apiki si Doski, apiki si Kuya Red, apiki si Sarge, apiki si Henry, apiki si Joseph T V, apiki si Master Gala. Mm, may content pa nga dyan eh. Umamin na si Master Gala na peke siya, pero mayabang pa rin. Oh, sobrang inggit niya kay Master Gala. Mm. So ito, ipapakita ko sa inyo guys, yung ngalngal na ngalngal ng peke tayo. Tingnan nyo kung gaano siya gumawa ng mga fake. Hindi lang video guys. Ha? Si Sir Ray, na ano niya na gumawa siya ng fake. Okay? Napanood nyo na ba yung gumawa siya ng fake guys? Na sabi ni Rave, nung galit na galit si si Rave dahil gumawa siya ng fake video. Panoorin natin ulit guys yung fake video.
Ginawa mo, iba yung opinion ko, iba yung opinion mo, yung sa pamemeke nyo, di ba?
Hmm.
Tapos yung about dyan sa pamemeke mo, ang sinabi ko, sana hindi nyo ginawa yun.
Hmm, sabi niya, mm.
Kasi, bakit sana hindi nyo ginawa? May epekto yun. Kasi Brad, nasa souls ka nga eh.
Madadamay kami sa plano. Hindi mo sinabing nameke ka.
Di ba?
Tayo sa punto, doon tayo sa punto.
Ng evidence sa sinabi ko sa'yo.
Teka lang, teka lang, doon tayo sa punto.
Tamo, parang bata ka na pinagsabihan.
Okay, sige, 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 sige.
The fact na nameke ka, the fact na nameke ka, the fact na nameke ka noon at pin, hindi mo inamin sa mga tao agad-agad, no? Agad-agad.
Oh, pasulat-sulat pa siya, oh.
Even sa amin sa Souls, yung plano mong mamemeke, hindi namin alam. Hindi ba malinaw sa iyo na huwag mameke?
Nagsisend ng... Okay, sige, yan o. May, may movement ang souls. Huwag mameke.
Oh, sulat-sulat pa siya, oh.
Hindi ba malinaw na huwag mameke?
<laughs>
Gago ka ba? Gago ka ba?
Tayo.
Na, napagalitan ka tuloy.
Dalawa mukha mo. Ano, matalino ka?
Eh,
Nagmamatalino, nagmamatalino ka, Brad? Bobo. Baka ikaw ang sabihan ko sinungaling dyan.
yun nga. Okay, okay, sige.
Mapatunayan ko sa'yo hindi.
Hindi.
Leche, putang ina mo, wala kang karapatan sigawan ako. Sampalin kita dyan. Kaya nga ayaw mo makipagkita, ungas.
Sige.
Puro ka dito, gago. Matapang ka lang kasi online.
Itong tao na to guys, napanood nyo, nahuli siya ni Sir Rave na namimiki. Kasi kung hindi siya uh, aamin ni Sir Rave na mamimiki, eh, nagagalit na nga yung tao. Tignan nyo yung ano sabi niya, hindi ko na lang babalikin. <laughs> Hindi na kasi magpapakita kay Sir Rave kasi takot na takot. Itong tao na to, takot na takot to kay Sir Rave. <laughs> Pero di mo kami tap, di nga niya magawa eh. Oh. So naalala siya na namimiki ng video. At ang isa pa nito guys, di lang video ang pinipiki nito. Kaya pumapalakpak yung dalawang kamay ko nito. Hindi lang video ang pinipiki. Mapapanood nyo ngayon. Ito guys, eh, ah, disclaimer lang. Hindi ito sa akin ang video na to. Okay? Ginawa niya to sa channel niya, kaya lang tinikdown niya kasi ano eh, uh, madidihado siya eh. Hmm. Kaya lang, pagulang tayo, nakuha natin ng ano, na, na-download natin. So ayun guys, panoorin natin yung isa niya sa talent. Paano siya mamiki? Kasi marunong siya mamiki ng mga video eh. Kasi nag-usanting siya, namiki siya ng video. Usanting siya, lagyan ng multo. <laughs> Ito naman talent niya, pangalawang talent niya guys. Iba naman to, pero pamimiki pa rin. Ito. Siya mismo, sabi na ito ha. Panoorin natin guys. Video niya to.
Nakikita mo kung paano ko ginagawa yung ano? Nag-research pa ako ng barangay sa Sablayan. Sa Occidental Mindoro.
Oh, galing.
Na, nasabi kasing Mindoro, nag-search ako ng mga lugar sa Mindoro. Sablayan na napili ko. Then nag-search ako kung anong barangay meron sa Sablayan. Ibud ang nakita ko. Yung Ibud pala na yan, rural area yan.
Yung parang talagang bukid na bukid yan. Ayan o, ang una nga muna nilagay ko, Ann Curtis.
Papilis ng ibon.
Eh, kaya lang, baka mamaya uh, mahalata, di ba? Ayan o, Asuncion Estrella and Ann Curtis. Pero baka mahalata. Tapos grave threat, papalitan ko to na estafa.
Galing, galing gumawa nito, no?
Di ba? Ko, yan na, tapos na, ano? Ayan o. Ah, uh, ito yung mga code na nilagay ko dito. Pansinin mo yung ano, pansinin niyo yung yung name ng mga complainant.
Galing.
Teofisto Asuncion Estrella. Nakikita niyo ba? Teofisto Asuncion Estrella. Ano ang initials niyan? T A E, Tae.
Grabe, pinagtawanan pa niya papilis doon sa ano, no?
<laughs> Teofisto Asuncion. Tapos yung isa pang complainant, Ferdinand Ulysses Carino Caringal.
Barangay na yan.
Ano yung initials niyan? Fuck. F U C K. 'Di ba?
Grabe utak, mayroong tao na to.
Yan yung mga ano, yung mga easter egg na nilagay ko dito.
Ah.
Then ito pa, yung bandang huli. 'Di ba? Ito yung ano, di mo nilagyan ko ng dry seal.
Hmm? Gumamit pa ng dry seal, ha?
Naiintindihan niyo yung, yung ano, yung yung dry seal na yan?
Gumamit pa ng dry seal.
Hindi naman Mindoro yung dry seal niyan eh.
Oh, ah, saan ba?
Ito yan oh. Pakita ko sa inyo.
Ano yung dry seal?
Mm.
Kita papakita.
Ito yung dry seal mo.
Okay.
Barangay Lumbangan official seal.
Okay.
Ayan oh, ang ginawa ko sa Photoshop, wait lang ah. Ang ginawa ko sa Photoshop, tinransfer ko dito para maging ganyan, oh.
Grabe mo Photoshop, no? Ang galing, no?
Dito ko kinuha yan, men, yan oh. Kulay black nga yan eh.
Oh, black na yan, eh.
Pero ginawa kong ano, ginawa ko siyang ah uh, ginawa ko siyang blue kasi karamihan ng mga ink na pang stamp blue.
Ha? Nagagawa mo ng blue? Palakpak.
'Di ba? Kinakabahan nga ako dito eh kasi sobrang linis eh.
Uy, bakit ka kinakabahan?
Yung received na yan.
Hmm.
So, ang mangyayari, gagawin ko na lang, ipapaprint ko na lang to para mapirmahan.
Okay.
Mm. So, ito, ito na. 'Di ba?
Oh, ito na.
Uh, ito na yung nagawa ko na. So, ipapakita ko sa inyo yung mga unang prototype na ginawa ko at kung paano ko nagawa.
Nagawa niya.
'Di ba?
Oh, siya pala gumawa talaga, no?
So, ito na. Nagawa na yung ano, yung uh, mismong documents.
Ah, gumawa siya ng documents. Okay.
Hindi, ito, ito, pirmado na to eh.
Na, pinirmahan pa, no?
Ito yung unang picture, di ba? Then, ayan o, receive. Eh, dito kasi, men, peking-peke kasi yung ano, yung received.
Oo.
Hindi ako convinced, hindi, hindi, hindi baka mamaya hindi maging convincing to na ito ay tatak.
Alam niya na piki-piki, ah. Ah, ginalingan talaga niya.
Di ba? Nag- nag-gets nyo? Hindi, yung dry seal eh.
Kautak.
Hindi siya kapanipaniwala, men eh. Iba pa yung pirma.
Hmm.
Ito yung unang ginawa namin.
Dry seal.
Iba yung pirma ni ng kapitan ng mga complainant. Iba yung pirma dyan.
Grabe, may kapitan, may complainant pa.
Diba?
Oh, ano yan? Ibod, Sablayan.
Yan. So, dito, wala pa siyang pirma dito eh.
Mindoro yan, ah. Okay.
Hmm, wala pang pirma yan, men. Dito sa gilid, wala pang pirma. Then ito yung isa, oh. Tingnan mo, ang ganda ng pagkakaprint ng ano, talagang totoong dry seal, di ba?
Grabe, gumamit pa siyang dry seal, no?
Tapos ang problema ko dito, ito yung tatak niya, kulay black, men.
Mm, mm.
Or ano, hindi siya red. Ang ginawa ko, minodify ko. Di ba?
Grabe.
Yan, naging ano na. Ayan, may pirma na.
Grabe.
<laughs> Tapos ito, peking-peking pa rin ano.
Tawang-tawa siya.
Ang ginawa ko niyan, ayan na ngayon yung ano, ayan na yung documents.
Ah, peke.
'Di ba? Walang pirma. Dahil usually, 'di ba, yung mga barangay na ano na may pirma din dapat dito sa unang page, dito sa gilid. Ang ginawa ko, kinopy-paste ko yung pirma. Inedit ko na naman. So ito na yung lumabas, ano. Ang ginawa ko, yung pirma dito, 'di ba?
Okay.
Yung, yung pirma dito, kinopy-paste ko, nilagay ko sa gilid.
Ang galing naman talaga, kinopy-paste niya ang pirma. Nalagay pa sa gilid, no? Palakpak. Wala na akong masabi sa'yo, Maskara. Kundi, ikaw na. You're the man. Kita mo, mantakin mo naman yan. Nanahimik yung, ah, ibon. Ibod sa Sablayan. Sablayan, sa Sagbayan. Sablayan, nata. Mm. Mindoro ba yan? Mindoro? Pinakialaman mo yung papilis doon kasi gumawa, gumawa siya ng fake na uh, summon. Ang galing. Ang galing nito, guys. No? Nakaka-amaze ang talent ni Maskara. Di lang marunong gumawa ng fake video na nahuli ni si Rib. <laughs> Magaling pa. Matanong ko nga, saan ba to? Sa, taga saan ba yan si Maskara? Sagutin mo nga, Maskara, saan ka ba? Basi ka ba? Sa Recto ka lang, ha? Umayos ka, sa Recto ka ba? Pero may nagsabi sa Marilao eh. Oh. Namataan sa, ano, sa S M Marilao. So, taga Marilao. Pero baka, mag, baka nakaano siya dito sa Recto. Magaling eh. Magaling ang bata na re. Kita mo naman, detalyado, detalyado, pati pirma ng witness, pati gumawa siya ng ano eh, parang summon ang ginawa niya eh. Ginawa siya ng pirma sa barangay. Ginawa niya lahat. At ang matindi pa noon, nilagyan pa niya ng silyo. Ang silyo na yan, ang sabi ito silyo?
Nalimutan ko na. Eh, di kasi kasi ako kasing galing nito eh. Mautak to eh. Malupit. Hanga ako. No? Hanga ako sa tao na to. Sa akin naman, maraming nagsasabi sa akin, Dol, ah, pwede na ihabla, Dol, kasi may, may hawak ka na na ebidensya na marunong nga siyang gumawa, na ganyan, falsification yan of documents. Sabi ko naman, ano tayo, iyakin? <laughs> Hindi. Huwag ka mag-alala, Maskara, hindi kita iano dito. Hmm. Pero kung may mga tinitira ka, tulad nilang Francis Leo Marcos, yung mga ano, sila Master Gala, sila si Kisino pa man, kung sino magkaka-interest na sa mga mga binitawan mo salita dito, ay handa natin ipagamit yan. Mm. Handa natin ipagamit yan. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta sa Donski Gas T V. Wala akong ibang masabi ko, Maskara, kundi ang tindi mo, boy. Boy, ang tindi mo talaga. No? Isa kang mahiwagang ulupong. <laughs> Mahiwagang. <laughs> So, hey guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ah, seryoso tayo, ha. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Thank you so much guys sa walang sawa niyo suporta dito mismo sa uh, Donski Vlog official ko, sa new cha- channel ko, na lagi nga nakasupport sa akin. Thank you and have a good day sa inyong lahat guys. Thank you. At sa mga bago pa lang dyan guys, please subscribe your channel guys and pakihit na rin notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating reaksyon. Ito nga pala si Donski Gas T V, nag-iwan sa inyo isang katagang ang tindi. Peace.